Bunso, sakay tayo doon mamaya.
Tayo ah.
Saan?
Oh, tanda. Or per ride. Hindi, one hundred.
Video yan.
Ah, video.
Pagbaba niyo. Okay lang, antayin namin yon. Okay. <laughs> Okay lang yan. Eh, oh. Na. Ah. <laughs> Eh. Dali, wala tayong ilaw.
Wa?
Dahan-dahan lang, huwag mong bilisan. Dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang. Takbong pogi lang. Za! Ah! Yay! Uh, sisiya!
Kahit mabagal.
Ang laki ng tiyan! <laughs>
Sila kuya.
Andiyan sa likod. Ay, kaway-kaway naman dyan! Ano kayo? Ang ganda ng view. Ayan o, Lakeshore. Ayan yung Lakeshore. Ayan yung lake. Hello guys! Ayan, welcome to my vlog. Nandito po tayo ngayon sa Lakeshore, Mexico, Pampanga. Ayan, kasama ko si Bunso. Hello, ayan. Sina Kuya, ayan, nandiyan sa likod namin. Tsaka si Nernel, yung kanyang girlfriend. Ayan. Nandito tayo ngayon nakasakay sa SKY BIKE kung tawagin nila. So, ang bayad dito is sandaan kada isang bike. Ayan, dalawa, dalawa yung makakasakay. Ayan, kita nyo naman ang view. Ang ganda ah. Ayan, kita mo yung view mula dito sa taas. Ayan.
May Ferris wheel pa.
May Ferris wheel pa. Ayan, may Ferris wheel. Ayan, nasa unahan namin yung Ferris wheel. Ayan. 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 Kaway-kaway ka dyan. <laughs> Ay, sarap ng hangin dito. Ang lamig. Pwede kayang tumalon dito? Ayan. Ayun yung hinahabol namin nandun sa unahan. Ayun. Nasa unahan yung hinahabol namin. Ay, ito, ito, ito. Ayan. Ayun yung hinahabol namin. Mabagal lang kami. Para manamnam namin yung view. Ayan, Wonder Wheel. Wonder Wheel. Ayan, Ferris wheel. Ayan. So guys, ayan, maganda rito kasi may mga mapagpa-parkingan kayo. Oh, tumatabingi. <laughs> Hindi, hindi naman tumatabingi. Safety to, safety. Tsaka mababa lang naman.
Ay!
<laughs> Yay! Ayan yung mga parkingan. Ang lawak ng parkingan dyan, guys. So, pwede kayo magparking dyan. May mga parkingan din ng motor, tsaka ayan, mga sasakyan. Diyan kami nagpark.
Pwede dito sa side.
So, pang-family talaga, tsaka ano lang, uh, affordable. Kasi ang entrance is Hi, hello. Kasi ang entrance is fifty pesos lang. Tapos yung mga rides, ayan, ma mura lang, ma affordable din. Kagaya nito, ito, one hundred per ride. Dalawa na kayo. So kung mag-shota kayo, ayan, pwede kayo dito. Ayan, habang nagkukwentuhan kayo, ayan. Ayan. Napagod na si Bunso, hinayaan na ako magpedal. Ang daming tao guys. So ngayon is December twenty-five, twenty twenty-four. Ayan, sigawan sila doon. Ang daming tao, as in. Ay, may mga nakapila pa doon sa ano. May mga nakapila pa doon sa entrance. So hindi pa lahat halos nakakapasok. Almost ano na, almost nine thirty, magti ten P M na yata ng ano, na gabi. Ay, para ka lang namamasyal oh, habang nagbabike sa taas. Ay, sarap-sarap. Ayan, mula sa taas, ayan, makikita mo yung mga rides, ang daming tao, ayan, makikita mo sila, oh. Ayan. May banda pa, ayan, nandun yung banda sa may lakeshore. Sa lake, malapit sa lake. Dahan-dahan lang dito. Masyadong mabilis. Hinay-hinay lang tayo. Ito na, malapit na natin abutin tong ano, hinahabol natin. Kaya kailangan, slow motion lang, slow motion. So, medyo magtagal tayo dito sa taas. Ayan. Ayun, no, ang sinasabi ko, ang dami pang nakapila doon sa entrance. Ito, may mga parating pa, ayan, oh.
Kanina mas madami.
Uy, ang laki ng taong yun, oh. Yun, yun, mama, oh. Ayun, ayun, ayun. Ayun, oh. Ayun, si Giant. <laughs> Ano yun? Ah, zebra, zebra yata. <laughs> Ang laking mama yan. Ayan, papasok na siya sa entrance. Hindi ko alam kung paano siya makapasok niyan eh. Ang liit lang nalusutan doon, ang baba lang. So, paano gagawin mo, big boy? Ayan, tawid ka na lang dito. Ayan, ayan. Ayan, paano gagawin mo? Hindi nga.
Tignan natin.
Oh, umakbang! <laughs> Umakbang! Umakbang sa bakod! Nag-over the bakod! <laughs> Ang galing niya! Idol! <laughs> So, ayan guys.
Malapit na kami sa finish line. Ang layo pa ng mga kasabayan namin na yun, nandoon pa. Ayan, eh, sila, oh, ayan, eh. Oh, hinay-hinay lang tayo. Masakit sa tuhod. Ang ganda ng view. Kaway-kaway, bunso! Oh, si mama. <laughs> Para tayo nakadraw na yan. <laughs> Eh, balik ko. Ayan na sila! Malapit na nila tayo mabutan! Ayan na, ayan na! Malapit na tayo sa finish line! Ayan na, dali! Malapit na tayo sa finish line! Ah! Ah! Ah!
Wala muna kayo ha. Check nyo na lang mamaya.
Sarap, bunso. Ako ba?
Tubig.
Sa gitna. <laughs> Yung isa doon tinutulak.
Ano masasabi mo, Bunso?
Ayos!
<laughs>